Hello guys! Yun, tapos na ang laban sa sea V-League. At yun nga, naka-bronze ang Philippines. Sila ang naging third runner-up. Apat lang naman sila naglaban eh. Thailand, Vietnam, Philippines at Indonesia. So yun, nakuha natin ang bronze. Pero okay na rin yun. At least, naka-award sa apat na team. Malalakas yung apat na team na yan. Yun nga, naka-third ang Philippines. At nakakuha rin ng award ang ating setter na si Jia Morado. Siya yung naging best setter. At si Gagate naman ang naging best middle blocker. So yun guys, no? Ngayong tapos na yung laban na yan. So balik na sila Jema Galanza sa team. Alam naman natin, no? Babalik na yan sa team Creamline sa PVL. So ito siguro ngayong second routine ng PVL, kasama na siya dyan. Diyan na magkakaalaman. So eto ngayon ang standing, mga basher. Ayan, standing. No, wag muna natin i-overall. Yan muna ang Pool A tsaka Pool B na standing. Tsaka na natin yan ipagsama-samahin yung standing na yan. Kapag nanalo lang Creamline, gumaganda na, mga basher, ang team standing ng Creamline. Yan ay aakyat ng step by step. Ganyan lang yan eh. Pinapahirapan lang nila yung sarili nila. Ang Creamline, sanay yan sa bugbugan. Sanay yan sa bugbugan. Kahit na nahuhuli yan, nananalo talaga yan. Tignan nyo yan sa final. Sila pa rin ang magcha-champion yan. <laughs> Kita nyo naman yan, mga basher, di ba? Alam naman natin. Nung last game nga pala nila versus Galeries, no? Eh, siguro yung mga basher, no, nagdarasal na sana matalo, sana matalo ang Creamline. First set, nanalo ang Creamline. Second set, natalo ang Creamline. Pero tignan nyo naman yung laban. Pinagbibigyan ng Creamline yung Galeries Tower. Halatang halata. Kaya pinasok mga bangko ng nilaban. Ano nga ba sabi ni Coach Sherwin Meneses? Lumaban lang kayo, huwag niyo pansinin ang score. Biro mo, huwag pansinin ang score. Kahit na nasa 23 sila, 24 na yung Galeries sa set point ng Galeries, pabayaan niyo yung score. Yung mga bangko nila, talaga pilit nilang pinaglalaro. Kasi nga, yung kalaban nila na yun, ako Diyos mio. Pipitsugin lang yun. At alam natin, pasok na yan sa semis. Ang Creamline, pasok na yan sila sa semis. Kaya ito, second routine, abangan natin si Jema Galanza. Diyan babawi yan. At surprise, baka maglaro na rin sila Alyssa Valdez at Tots Carlos, guys. Abangan natin yan sa second routine ng PVL.